Good morning guys! Magluluto ako ngayon ng pritong tilapia. Tapos gagawa ako ng sisig na mangga. Yan, nag-request si daddy at si kuya ng sisig. May napitas kaming isang mangga dun sa tanim ni daddyng mangga. Dapat pipiler ko eh, kaya lang mas maganda ganito. Nagayat ko na yung sili, uh, sibuyas, kamatis, mangga. Mamaya ako nalalagyan ng bagoong kasi nagpiprito pa ako ng tilapia. Lalangawin lang. Eh, kasi na- naamoy ng langaw yung bagoong. Ay, sigurado magdadagsaan ng langaw. Mantika. Lagay ko na yung isda. Dahan-dahan. Ay! Matilansek. Maliit lang yung nilutuan ko para lubog sa mantika. Sige, ayusin ko. Luto na itong isda. Luto na ang tilapia. Masarap lang naman sa tilapia yung hindi masyadong roasted. Ayan, yung ganito lang para juicy yung laman. Ayan.